So yung presyo mga kamasta, pagka lineal meter na tinatawag, nagre-range po tayo ng one hundred twenty up to one hundred fifty pesos. Ang presyo natin pagka ganyan mga kamasta ay nasa two hundred fifty up to two hundred eighty pesos. Depende yan kung gaano kataas at kung gaano kababa. So magkaiba ang presyo dito sa ground floor, tapos magkaiba ang presyo kung mas mataas na siya. So pagka nandun ka na sa second floor, pag nandun ka sa third floor, tumataas po yung presyo. Hindi po po pwede na kung magkano yung presyo mo dito sa ground floor, yun pa rin yung presyo mo sa second floor. So magkaiba po yun. Mas mahirap maghakot ng ating buhangin, at the same time mga semento na iaakyat mo. So magkaiba po yung presyo po nun. Okay, welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo ngayon at uh, magbibigay idea tayo, magbibigay kaalaman para sa mga gustong matuto. At the same time, uh, sa mga nagsisimula mga kamasta, no? So gagawin natin tong video na to hindi para sa mga masters natin. Sana ay magustuhan nyo. Yung mga master natin dyan, sana bigyan nyo rin ng idea yung mga followers at saka mga uh, manonood sa atin mga kamasta. Kasi uh, may mga ginagawa nga tayong mga video, ngayon nagko-comment si master na dapat hindi ganito, ganyan, ganyan. Why not na itulong nyo na lang yung idea na meron kayo? Comment nyo na lang sa baba. O kaya kung may sarili kayong mga vlogs o kaya mga video mga kamasta, pwede nyo i-comment sa baba and then panoorin din ng mga may uh, comment section mga kamasta, no? Pag-usapan natin ng isang bagay kung paano nga ba at kung magkano nga ba ang tanggapan sa pagpapagawa o kaya sa paggagawa ng plastering works, lalo-lalo na sa wall, tapos sa column o kaya sa ating uh, mga beams. Magkaiba yon mga kamasta. Yun ang pag-uusapan natin ngayon. So tara. So uh, nandito tayo muli sa ating proyekto mga kamasta. Dati ang uh, pinag-usapan natin dito ay yung patungkol doon sa kung paano kumuha ng sukat para doon sa plastering works at saka sa ating painting works para sa concrete wall mga kamasta. So it's either dry wall o kaya concrete wall. Sa halos parehas lamang po yon. Dito sa parte na to mga kamasta, itong project natin na to, gusto kong pag-usapan kasi nandun tayo sa trabaho na kung saan sa plastering works tayo. Paano nga ba at mag- kung magkano nga ba yung tanggapan o kaya kung magkano nga ba yung presyohan na dapat ninyong malaman mga kamasta. So dito magkakaibang lugar, magkakaibang uh, presyo mga kamasta. So hindi natin masasabi kung uh, yung presyo natin dito, yun din ang presyo ng sa mga lugar na kung saan kayo na-base mga kamasta. At sa time na nirecord tong video na to, ito po yung presyo namin. So ngayong uh, November six, twenty twenty-three mga kamasta, ito yung mga presyohan na meron kami dito sa aming lugar. So ito yung gusto kong pag-usapan mga kamasta, kung saan, paano nga ba yung tanggapan natin sa pamamaraan ng pagpla-plastering. So may dalawa tayong category Mayroon tayo sa wall na kung saan plain, meron tayo dun sa may ating uh, columns at saka biga, including mga kantuhan ng ating mga bintana mga kamasta. Yan yung mga part na kung saan maseselan at saka medyo matrabaho. Kaya nga, nagtataka yung iba sa pagplastering ng columns, biga at saka yung mga kantuhan ng ating mga bintana ay medyo matagal o kaya naman maproseso. Kasi nga po, iba na rin yung presyo pagdating dun sa mga area na yon. So uh, pagdating sa wall, iba rin yung presyo niyan. So uh, ganito yung uh, pag-uusapan natin. Unahin muna natin yung ating wall mga kamasta. So sa wall, o kaya naman itong pader na to, itong concrete wall na to, na kung saan uh, it's either uh, ito ay uh, ginamitan ng hollow blocks o kaya purong-purong semento na binuhos o kaya mga form blocks o kaya yung mga tinatawag na yung uh, ready-made na na uri ng mga pang wall partitions natin. Marami na pong uri ng mga form blocks na kung saan hindi na kailangang palitadahan, so salpak na lang. So bag, uh, magbabahagi din tayo ng idea kung sana mayroon na dito sa ating uh, lugar na kung saan dito sa Nueva Vizcaya, eh, pwede sana tayong gumamit ng form blocks kasi mas mabilis. Kasi uh, mas mabilis, the same time makakales ka sa presyo. Pero dito sa atin, andito pa lang tayo sa mga uri na kung saan ginagawa natin, plastering, na kung saan ginagamit natin yung hollow blocks. Tapos, uh, pinapalitadahan natin yan. Yan yung ginagawa ng tropa natin ngayon. So sa wall tayo ngayon mga kamasta, no? Pagdating sa wall, ito yung paraan natin ng pagkuha natin ng presyo. Ngayon, kung magkano nga ba ang presyo natin pagka ganito? So may dalawang uri tayo ng palitada. Ito po yung sa rough, tapos meron din tayo yung nabuli na tinatawag, na kung saan ginamitan ng purong semento po yan. So uh, pag sa nabuli na tinatawag mga kamasta, mas maproseso po yan compare dito sa may rough finish lang tayo. So sa rough finish, kung makikita nyo, ginagamitan lang natin siya ng bara. Yan. So binabarahan natin yan. So parehas lang naman yung pagbubuli. Halos parehas lang yung proseso. Yun nga lang, yung pagbubuli kasi, nilalagyan natin yan yung pinakahuli na kung saan nilalagyan natin yan ng purong semento. So eto naman yung kiskis pahid, at the same time, yung kiskis pahid na yan na ginagamitan natin ng rodela na kung saan okay yung area niya. So hindi siya yung bukol-bukol, hindi rin siya yung bako-bako. So importante, kahit na rough yan mga kamasta, yung pagka hinipo mo yan, maganda pa rin yung pagka-roughness niya. So yun ang kagandahan niyan. So ang uh, advantage kasi ng ganito mga kamasta ay uh, mas madaling ikapit yung mga pintura o kaya masilya na gagawin natin. So pag-uusapan din natin yan. So balik tayo sa usapin natin mga kamasta, ano? So dito tayo sa may part na to na kung saan yung area na yon mga kamasta, dapat kung ganito na rough tayo mga kamasta o kaya kiskis pahid na tinatawag, pero dapat yan makinis yung pagka-rough niya at saka maganda yung mga kantuhan niya. So uh, yung kantuhan na tinatawag ko, ay dito sa may mga kilikili na tinatawag. So dapat yan, maganda yung pagkaka-plane niya o kaya yung pantay niya mga kamasta. So number one yan. Hindi po pwede na pagka nag-rough ka, eh may mga tama-tama. So dapat yan, maganda pa rin siya tingnan. At saka syempre, okay na okay pa rin yung pagka-roughness niya. So ang presyo natin pagka ganyan mga kamasta ay nasa two hundred fifty up to two hundred eighty pesos mga kamasta. So depende yan kung gaano kataas at kung gaano kababa. So magkaiba ang presyo dito sa ground floor, tapos magkaiba ang presyo kung mas mataas na siya. So yun, take note yun mga kamasta, no? And then, pagka ito ay nabuli mga kamasta o kaya na-finish, ito po ay nagkakapresyo na ng three hundred up to three hundred eighty pesos. So depende yan kung gaano kataas yung pagpapalitadahan nyo. So yun yung presyo natin pagdating sa wall mga kamasta. So dalawang uri na kung saan sa plain at saka sa rough. Pero dapat yan, yung plastering na yun mga kamasta dapat saktong-sakto o kaya maganda naman yung pagkaka-finish niya. Hindi po pwede, nakiskis pahid na tinatawag, eh mamaya napalitadahan mo, ayos na siya. So hindi po pwede yon. So yun, dumadaan yung quality na tinatawag na kahit, uh, dapat yon ma-maintain natin yung quality kahit na rough po yan. So importante yung mga bagay na yon mga kamasta, no? Pagdating naman sa ating columns, ito, column, biga, tapos sa ating kantuhan ng mga etong mga bintana natin. So ito yung mga bagay na kung saan medyo mahirap, lalong-lalo na sa mga, uh, overhead mga kamasta. So dapat yan included na sa pagsusukat natin ng per lineal meter. So pag per lineal meter na tinatawag mga kamasta, etong sukat na to, kunwari etong sukat na to mga kamasta ay nasa one hundred thirty centimeter. Ayun po ay naibibilang na siya dun sa may lineal meter. O kaya naman, sukatin natin to para magkaroon kayo ng idea. So sukatin natin, ayan. So ito may sukat to na two hundred centimeter o kaya naman two meters mga kamasta. Pagdating dito sa mga bintana na to, dapat yan mga kamasta, lineal meter na po yan. Kasi mas matrabaho ang kantuhan compare dito sa may plain na area. So ibig sabihin, yung two hundred centimeter na yon o kaya two meters na yon mga kamasta, two lineal meter na yon. So kahit na gaano kalapad to o kaya gaano kanipis, basta mayroon siyang kantuhan. Included na po doon yung per lineal meter na tinatawag. Ganon din dito. So i-add mo lahat yan. Kung kunwari ito, two meters, syempre yung taas niya two meters. So magiging four meters na yon. Tapos dito sa taas nito, kunwari one hundred fifty, Tapos one hundred fifty, magiging three hundred centimeter na ho yan o kaya three meters. So i-add mo ngayon yon. Yung presyo ng pagkuha ng para dun sa may lineal meter na yun, halos parehas lang din yung presyo ng pagkuha natin ng column at saka dun sa may biga natin. So sa pagkuha naman ng biga at saka column natin, bago natin ibigay yung presyo nito kasi halos parehas nga lang din. Itong column na to, included na siya sa lineal meter. Ganon din to. So halos parehas lang. Gaano man kalapad to o kaya gaano man siya kakapal. So dapat yan, hindi naman siya lalagpas ng one meter o kaya naman eighty centimeter kasi masyado nang malaki yon. Kung i-compare mo o kaya isasali mo siya sa lineal meter. So magkaibang presyo po yon. Ngayon, ito po ay included na siya sa lineal meter na kung saan ito, ang uh, sukat natin kanina ay two hundred seventy-two centimeter mula dun sa may ground floor niya o kaya itong pinaka-flooring niya. So uh, ang sukat niyan na two hundred seventy-two square meter mga kamasta, nasa two hundred point seven two centimeter mga kamasta. Ngayon, i-add mo lahat ng mga columns na meron tayo dito. Ganon din yung ating mga biga. So halos parehas lang po yun. Magiging two point seven two lineal meter po ito. So yun yung total niya na lineal meter na mga kamasta, no? Ganon din sa biga natin. Kunwari ito, ito nasa four meters mga kamasta. So ibig sabihin, four lineal meter na po yan. So yun yung lagi nyong tatandaan mga kamasta. So uh, sa pagkuha ng mga lineal meter, lagi kayo magbe-base dun sa mga ginagawa nyong may mga kantuhan. So uh, yun yung mga kantuhan na dapat nyong uh, uh, malaman din. Hindi po pwede na pag sinukat mo to ng kabuuan, halos yun na yung magiging area. Kasi meron yung mga ganong bagay mga kamasta. Kagaya dito sa kontrata natin dito. Balik ginawa kong ganon na lang siya mga kamasta kasi rough naman siya. So madali lang naman pag-usapan yung pangaparaan na ganon. So dito kasi mga kamasta, pero pag kukunin nyo talaga yung presyo, so magkaiba yon. Magkaiba yung sa wall, magkaiba sa yung column, magkaiba lang yung biga, tapos mga bintana. So yung presyo mga kamasta, pagka lineal meter na tinatawag, nagre-range po tayo ng one hundred twenty up to one hundred fifty pesos. So yung one hundred twenty to one hundred fifty pesos, depend po yon kung gaano siya kataas mga kamasta. So pagka nandun ka na sa second floor, pag nandun ka sa third floor, tumataas po yung presyo. Hindi po po pwede na kung magkano yung presyo mo dito sa ground floor, yun pa rin yung presyo mo sa second floor. So magkaiba po yun mga kamasta. Kasi mas mahirap maghakot ng ating buhangin, paghalo ng mga buhangin, at the same time mga semento na iaakyat mo. So magkaiba po yung presyo po nun. Kaya dapat i-expect nyo yung mga ganong bagay mga kamasta. Lalo-lalo na sa mga client natin. Sana maintindihan nyo rin po yun. Kasi kahit na sabihin mo, o kaya nagbigay kami ng per square meter na sinabi natin, three hundred per square meter. How about yung mga susunod pa na palapag?
Tapos firewall pa yung papalitadahan mo. So magkaiba po yun. So dapat yan, i-consider din natin yung hirap ng mga worker natin mga kamasta. So kagaya nito, nandito lang tayo sa ground floor kung saan mabilis lang yung proseso. Eto, pagka nandun ka na sa second floor, third floor, mahirap mag-akyat mga kamasta. Yan yung mga kailangan na intindihin ng mga client natin. Although may mga client talaga na hindi nila maintindihan, pero marami ding client na nakakaintindi ng hirap ng mga tropa natin. So yun yung mga bagay na kung saan nagkakaroon ng adjustment, lalo-lalo na sa presyo ng pagtatanggap natin ng mga kontrata. Mga bagay na binanggit ko mga kamasta, depende sa lugar kung saan kayo nabibase. Kung anong taon na-record tong video na to mga kamasta, yun po yung presyo. Sabi ko nga, magkaiba yung presyo noon, magkaiba yung presyo ngayon. So, ibig sabihin, noon kasi mas mura yung bilihin, ngayon mas mahal yung bilihin. So nandun yung mga adjustment mga kamasta. Kasi hindi yung po pwede na kung magkano lang yung presyo mga kamasta, yun na yun. So hindi tayo pwede mag-stick doon kasi may mga kino-consider tayong mga expenses para sa mga tropa. Sabihin na natin yung uh, kung gusto nyo ng quality talaga mga kamasta o kaya gusto ipagawa mga kamasta, yun yung number one din na aalagaan ng contractor, at the same time yung mga worker mga kamasta. Diba? Ayan mga kamasta, no? Hopefully nakapagbigay idea ako para sa inyo. So itong mga electrical mga kamasta, hindi siya included. Tandaan nyo yan. Magkaiba po yung presyo sa plastering. So hindi ibig sabihin nakasama na yung electrical. Paggawa ng electrical, maliban lang kung tatapalan mo lang yan. So dapat yan i-consider din mga kamasta, no? Pero yung pag-aabang, magkaiba po yung presyo niyan. So dapat nasa electrical works na po yan. Kasi may mga, may mga manggagawa mga kamasta, syempre, hindi na nila linya yan. Ngayon, ang gagawin na lang nila, aayusin na lang nila yung mga uh, abang natin. Kagaya nito, nahuli man siya mga kamasta na nailagay yung mga P V C pipes niya. So trabaho na rin ng ating uh, mga mason mga kamasta na tapalan yan. Although, kaya din naman gawin ng mga electrician yan kasi sabi ko nga noon, ito yung mga trabaho po namin noon. Nga kung saan, doon ako natuto mag-plastering talaga. Dito, napalitadaan na rin namin. Tapos dito naman yung mga tropa natin. Ito si uh, Jaren, na uh, ang daming uh, kakilala. Ay, hindi pala. Ang daming mga taga Mindoro din na nag-comment mga kamasta sa reels natin. So, taga rito, sa, eh, taga rito na siya ngayon kasi nakapangasawa na nga siya mga kamusta, no? Yan si Jaren, taga Oriental Mindoro. Tapos si Harold naman, yan yung isa sa mga estudyante na nag, nagtatrabaho sa atin. Bukas may klase yan. Pero, syempre, uh, pag wala siyang ginagawa o kaya wala siyang uh, klase, uh, andito siya, pumapasok siya. Kung saan man siya na destino, talagang pumapasok yan kahit malayo. Yan yung kagandahan niya mga kamusta, no?
Okay. Dito rin si Jojo. Ayan si Jojo. Nag-aaral ka ba, Jojo? Madina na. <laughs> Okay. So, pakaabangan nyo to mga kamasta kung ano pa yung mga gagawin namin dito. At uh, bukas, uh, pwede na tayo maglagay ng hamba. Ito. So, uh, magkakaroon din tayo ng idea niyan. So, madali lang naman yung pag-install niyan. Pero meron tayong mga bagay na dapat nyong uh, uh, i-consider pagdating sa pag-install ng hamba. So, hindi po po pwede na pag naglagay ka, yun na yun. So, meron tayong mga adjustment, meron tayong mga i-consider na mga bagay kung bakit kailangan mong sundin yung mga sukat na kung saan mag-i-install ka ng hamba. Yan yung mga itatackle natin sa susunod mga kamasta, no? So sa ngayon, ito na yung uh, natapos ng tropa within uh, three days mga kamasta. So uh, may mga, ang, kung tutusin, ilalagay na lang natin yung mga hamba niyan, then diretso plastering na. O kaya para matapos yung isang uh, phase, parang gano'n. So hanggang dito na lang muli yung vlog natin mga kamasta, no? So hopefully nakapagbigay idea ako para sa lahat. Papasalamat ako sa suporta ng bawat isa. Sabi ko nga sa mga masters natin dyan, may, kung may kakulangan man dun sa ating mga shinare na video mga kamasta, o kaya shinare patungkol dun sa pagkuha natin ng mga presyo, o kaya naman pagkuha ng uh, kontrata mga kamasta, comment nyo po sa baba para makapagbigay idea tayo sa iba mga kamasta. So hanggang dito na lang mga kamasta. Ingat tayo lagi. God bless everyone. Bye!